Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang maglalaro lamang nga na po sa G League, si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang trade sa pagitan nila Donovan Mitchell at Austin Reaves. Bagamat man nga po mga katrops, paganda ng paganda ang pinapakitang performance ni Bronny James sa ginanap na NBA Draft Combine, ay marami pa rin naman nga po ang mga NBA fans at analyst ang naniniwala na hindi pa rin nga na po ito ready na maglaro sa loob ng liga. Maliban nga po sa pagiging undersized nito sa kanyang posisyon, ay maraming bagay pa nga na po ang dapat ipa-improve o ipulido sa kanyang mga skills. Maging NBA insider nga po na si Adrian Wojnarowski ng ESPN ay naniniwala na kahit man nga po makuha si Bronny James sa darating na 2024 NBA Draft ay mananatili pa rin nga po ito sa NBA G League. Yes, maglalaro lamang nga po ito sa kanyang unang taon sa liga sa loob ng G League para mapa-improve nito ang kanyang laro. Pero sa kabila nga po niyan ay malaki pa rin naman nga po ang maiaambag nito sa NBA since plano nga po nila itong gamitin bilang marketing upang mapataas ang bilang ng mga nanonood sa kanilang G League. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, si Bronny James nga po ang most viewed na batang player ngayon na papasok sa darating na 2024 NBA Draft. Gayong tinalo pa nga po niya dito ang ilang mga high lottery pick na player since nakatutok nga po sa kanya ang mga mata ng publiko at media. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang trade sa pagitan nila Donovan Mitchell at Austin Reaves. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, na isa nga po sa mga koponan na interesado sa pagkuha kay Donovan Mitchell ngayong offseason ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers. Sa katunayan, meron na nga na po ngayong mabubuong trade package ang Lakers na may pang-offer nga po nila sa koponan ng Cavaliers kapalit ni Donovan Mitchell. Since nga po mga katrops aabot ng $35 million per year ang kontrata nito, ay kakailanganin nga po ng Lakers na gumawa ng at least 3 to 4 team trade upang masungkit lamang nga po nila si Mitchell ngayong offseason ayon sa isang NBA analyst. Bukod rin nga po dyan ay kailangan rin naman nga po nilang gawing sentro sa kanilang bubuhing trade package ang kanilang player na si Austin Reaves. Yes, si Reaves nga po mga katrops ang kailangan nilang i-offer sa Cavaliers o sa kahit anumang kupunan na sasali sa kanilang gagawing malaking trade upang sa ganon ay matuloy lamang nga po nilang pagkuha kay Donovan Mitchell mula sa Cleveland Cavaliers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.